Lagi na lang,
Kaya pumunta ako agad ate kung ano yun.
lagi na lang ganito rin, nakakaano na eh.
Kasi hindi ko po naman alam kung ano yung sabi ni.
Ano ba sinasabi ng mga basher sa'yo?
Masakit din kuya. Kaya hindi na rin ako nag-ano. Hindi ko na sila pinapansin kasi sabi nila na ano, wag, wag na daw pansinin. Ano yun, te?
Oy, Len, buti nandito ka na.
Ano yun? Bakit po?
Bakit?
Talagang wala ka talagang ano. At at yung videoan mo nga.
Bakit?
Ano yun, te?
Para mayroon tayong record kasi di, di na ko, hindi ko na nagustuhan yung mga nangyayari eh.
Ah, bakit? Anong nangyari?
Bakit?
Ha?
Bakit, bakit ano, lagi mong sinasabing hindi ka namin tinutulungan? Ah.
Bakit? Na ano na naman? May issue na naman?
May issue na naman. Tara nga doon sa kwarto kasi may mga bata dito. May gusto kong sasabihin sa'yo, Len. Ah, video, video. Halika doon.
Ano yun, te?
Sa kwarto.
Hindi ko alam. Nagulat nga rin ako eh.
Ang aga, ang aga-aga, Len. Nakalabas ka muna na.
Bakit? Ang gulo pa dyan, oh! Mamaya, pati pinag-anohan nyo, hindi kayo marunong. Ganon-ganon na naman.
Eh, siyempre, bago kagigising nga lang natin kasi ang aga-aga, di ba?
Oo, kasi galing pa tayo ng Pampanga, tapos may issue na naman pala.
Nakalabas ka muna. Labas mo na si Joshua Tining.
Bakit?
Labas daw, Kuya Joe.
Ano yun, kuya?
Sige, di, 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 maupo ka dito, Len. Maupo ka para kita-kita ka sa video para ano. Ito ka maupo. Lagi na lang ganito, Len, na ano. Hindi ka namin tinutulungan, ba't ganon?
Bakit may nag-ano na naman?
Mayroon na naman.
Oh.
Anong gagawin namin sa'yo? Kagabi, pagdating ko sa Alaminos, o may nakita ako.
Ano yun? Bakit? Ano na, ano ba kasing nangyari yun? May nangyari na naman ba?
Hindi, hindi ko alam, ate.
Ano bang...
Tinanong ko nga si G B, bakit ano yun? Sabi ko, tayo, hindi ko alam.
Lagi na lang...
Kaya pumunta ako agad, ate, kung ano yun.
Lagi na lang ganito rin, nakakaano na eh.
Kasi hindi ko po naman alam kung ano yung sabi ni kuya.
Yung, yung, yung ang ganda-ganda ng ano natin, tapos... Di ba? Anong ano mo ba yung masabi mo?
Nagulat din ako eh. Pati ako nagulat ako eh.
Kasi tinawag ko ni Ate Edna kasi sabi, nag-chat ka daw, te, kasi sabi, may nagagalit daw.
Nag-chat ba ako? Hindi ba ikaw yung nag-chat?
Hindi, tinawagan ko nga si Lynn kagabi, hindi ko makontak-kontak eh.
Oh.
Wala kasi ako signal dun sa bahay.
Ay, wala kayong internet?
Meron ate kaso hindi makaabot.
Ah, malayo.
Hindi kasi ang, ang, ang ano kasi doon, yung, di ba yung, mayroon ka nang ginagawa, sabihin na naman na wala. Parang,
Dapat dinidma mo na lang, di ba? Di kasi dinidma na natin nung nakaraan.
hindi ko siya pwedeng didmahin eh.
Hindi, hindi pwede.
Oo.
Eh ako nga cool na ako ngayon, hindi ko na pinapansin. Tapos ikaw naman yung affected. Ay, salitan na lang tayo.
Basta. Ano, Lin? Anong masasabi mo? Ano ba yung... Ano na yun? Bakit ganun na lang lagi?
Ewan ko kuya, nag, ano naman ako na ano, binablog ko naman diba na, na ano,
O, sabi nga kasi huwag pansinin ng mga bah- basher.
sa akin nga po, ang dami nga din pong basher kaso hindi ko na pinapansin.
Oh.
Kahit masakit na din yung sinasabi nila sa akin.
Oh, ano bang technique mo, Lynn, para hindi pansinin ang mga basher?
Ano bang, ano bang sinasabi?
Hindi magbasa ng comment.
Ano bang sinasabi ng mga basher sa'yo?
Masakit din kuya. Kaya hindi na rin ako nag-aano. Hindi ko na sila pinapansin kasi sabi nila na ano, wag, wag na daw pansinin, bahayaan na lang sila, sabi nila sa akin.
Hmm. Yun nga yung advice eh, huwag nang pansinin eh. Ikaw, natitrigger ka na naman eh.
Kaya pumunta ako agad, nag, ano, na, punta muna kay Ate Tay, hindi ko na maalam kung anong kasalanan ko.
K- kasi Lin daw, ganito kasi yun.
Oh. Kagabi.
Kagabi, pagdating ko sa Alaminos, o galing pa kami Pampanga, nag-live kami.
Alam mo.
Opo.
Nag-reply ka.
Nag-reply?
Nag-reply siya.
Saan?
Saan?
Doon sa comment.
Ano yung sinabi mo, Lynn?
Ano ba sinabi mo doon? Mas magaling naman galing sa'yo.
Ewan ko kuya.
Di mo maalala?
Hindi naman po.
Anong, anong masabi mo, be? Ano, ano natin to?
Ah? Eh, sabihin mo, eh, practical mo.
Magkano lang tayo na... Ano, Len? Okay lang ba sa'yo? Sabihin ko na?
Ano yun kuya?
Hindi. Kung, kung ano, handa ka na bang sabihin ko?
Kayo po. Kasi hindi ko naman po alam kung ano yung sa akin.
Sa, sa bagay, nag, nag-vlog naman siya, be. Mayroon naman siyang sideline.
Mm. Mm.
Handa ka na sabihin ko na? Okay lang sa'yo? Eh, naka-record tayo para may ebidensya tayo. Sabihin mo na kung okay lang para sabihin ko na. Ano?
Ano yun kuya?
Sabihin mo kung okay ka na para sabihin ko na yung ano. Okay ka na ba?
Hindi pa siya okay.
Hindi pa siya okay. Ito yung ano eh, nakakainis eh.
Sabihin mo na kasi para maging okay na siya.
Ano ba yan?
Ako, ako rin, ako rin nag, nagpigil lang ako sa inyo, pero pag ako yung mag ano sa inyo. Ito, oh, sahod mo, oh. Withdraw ko na. Oh, sahod mo nga.
Yung pinawithdraw mo. <laughs>
Pina-withdraw mo, oh.
Ano ba yan si Kuya?
One. Oh, sahod, sahod mo yan.
Sana all.
Totoo to?
Oo.
Oh, ito yun, oh. No. Eh, siyempre may naibang two thousand na balance inquire.
Oh. Baka sabihin, baka sabihin kinupitan ni Nomer. <laughs>
O, ano masabi mo ngayon?
Ayun.
Okay ka na.
Okay ka na.
Kinakabahan pa naman ako doon. Tinatanong ko si ate na kung bakit galit sila sa akin. Wala naman akong alam, sabi ko.
O yan, naka-record yun mga kawander. Oh.
May ano, duplicate.
Diba? Duplicate.
<laughs> Pina-withdraw niya kasi.
Ito, oh. Ito yung nag-balance inquire ako. Oh, ito yung na-withdraw. May sabi, ito may balance pa.
Hindi mga kawander, oh, pinabalance niya kasi yan kung mayroon niya. Ngayon, kagabi, nung galing kami ng Pampanga, dumaan kami ng Alaminos. Ayun, mayroon na nga. <laughs>
Ano masabi mo?
Kinabahan tuloy. Sorry, Len.
Thank you po pala kay Wonder Family at lagi akong pinaprank. Hindi ko naman alam kung anong sasabihin nila sa akin. Akala ko ano. Kasi naglalakad ako eh.
Eh, siyempre.
Kinakabahan ako. Baka tatanggalin na naman nila ako sa trabaho.
<laughs> Sorry.
Sorry na rin, prank lang.
Kasi wala akong alam ate.
<laughs> Kinabahan talaga siya, Pe.
Sabi ko sila, gagalit sila sa akin.
<laughs> Sorry na. May mga kawander, prank lang talaga to.
Sorry. Prank lang yun. <laughs> Ano lang namin kasi.
Pa ay, oy, bisa tinignan mo umiyak. Hindi na.
Kasi matagal niya na kasing ano, inaantay yung ano niya, Be.
Oh, ba't ka umiyak ka, tinining?
Pati ako naiyak na.
Kasi kahapon niya pa tinatanong kung may sahod na siya. Sabi ko may sahod ka na.
Oo nga.
Kasi sabi natin na sa akin, nagalit daw si Kuya.
Pati,
Hindi ko alam kung
sorry na, sorry, sorry.
Sorry na.
Ay, sige mo, ma may marites.
hindi ko alam ate.
Ay, Marites.
Hindi, akala ko sino umiyak.
Yan.
Pumasok din ako.
Ah.
Naglalakad ako, sabi ko punta na.
Akala ko hindi ko
Kinakabahan ka.
Kinakabahan ka.
Punta na ako agad, baka galit sila sa akin.
Hindi.
Hindi ko alam na ano yun. Kasi wala naman akong ginagawa ate.
Oh, prank lang rin. So, sorry na, sorry na, sorry na, Len.
Sorry na, Len.
Oo.
Ayan na, okay na yung ano niya.
Mm-mm. Ay, mga ka-wonder.
Oo. After how many months, na nagkaroon na rin siya ng blessing sa pinaghirapan niya.
Oo nga, ilang buwan ba? Oo, pinaghirapan
Ayan, thank you po
Oo.
niya.
pala kay Wonder Family at sa mga basher po, wag naman po kayong ganun sa kanila kasi, kasi
Wag. <laughs>
Huwag ka.
mabait po sila sa akin.
<laughs> Lagi lang pinapaiyak ka mo.
Oy, be, may nag-comment.
<laughs>
Ang sama daw na ugali natin. <laughs> Oy, prank lang yun, Len, ha?
Sige na, Len, prank lang yan, Len, prank.
Pasensya na, Len.
Oo.
Thank you, Wonder Daddy.
Oo.
Tsaka, Ano talaga yung ano, yung alam mo naman yung lagi namin ina-advise sa'yo, basta alam mo na yon. Yun na yon.
Oo. So, yun, yung advice
Oo.
Kasi lagi naman po kasi, kasi, kasi kayong
namin sa'yo palagi.
Oo.
seryoso kaya hindi ko kasi hindi ko alam na ano.
<laughs> Okay, pati si Wonder Nanay Vlog, umiyak din, oh.
Umiyak din ako.
Ba't ka ba umiyak, Wonder Nanay Vlog?
Hindi ko akala ko kung talagang galit kay Wonder Daddy. Nagtaka rin ako eh.
<laughs>
Ninervyos din ako.
Kasi sabi kasi natin na bakit galit sila sa akin, wala naman akong alam.
Umpa- <laughs>
Kaya sabi ko puntahan ko muna baka nagalit talaga sila.
Oh, sasama ka!
Kaya pumunta, pumunta agad ako.
Ay naku, magagastos.
Ayun, Lane, prank lang, sorry na.
Magagastos lang tayo doon. Sige na. Oo. Alam mo naman kami, walang...
<laughs>
<laughs>
Kasi sa seryoso naman kayo lagi. Hindi naman kasi, di ko naman alam na ano.
Siyempre, prank nga eh. Yun nga yung trabaho natin, mag-prank, di ba?
Yeah, oo, trabaho din mag-prank. Mga Wonder,
Pero ah, ang masasabi lang namin, lagi mong ingatan yung mga blessings sa'yo para
blessing, yan.
Ayan, thank you po pala sa mga blessings po at naibili ko po lahat yon.
magpatuloy pa yung mga sponsor. Oo.
Ayun. Ay, mga ka-Wonder,
Oo.
Diyos po.
ayun, uh, pasensya na po, prank lang talaga at <laughs> sorry na talaga, Wonder Woman Vlog. <laughs>
Pati ako pumasok ako. Bakit umiyak?
Pati,
Hindi marites din pumasok. <laughs>